Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa harapan ng Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, panibagong adventure tayo uli. Ah, ngayon mga kapaders, dito sa isla namin, malakas ang amihan. Hangin, malaki ang alon mga kapaders. Ah, ngayon mga kapaders ay yung kasamahan ko naroon sa tabing dagat. Kami ngayon ay maglalambat ng pangulam. Ang ating huli ngayon ay pangulam muna lahat. Dahil ilang gabi tayo walang laot. Kaya pangulam aming huli ngayon mga kapaders. Ano yung mga kasamahan ko sa tabing dagat mga kapaders at pupuntahan. Nagkukuha ng lambat, nagsisinsay. Ay mga kapaders, malakas ang amihan dito sa isla namin. Malaki ang alon, kaya dito makapaglaot sa labasan. Gawa ng bagyo mga kapaders. Ito yung mga kasamahan ko paglalambat ngayon. At para tayo makahuli lamang ng pangulam. Bali, apat kayo magkakasama. Ayun, si Jampugi. Saka si in short mga kapader, saka yung aking bayaw. Anim na araw na lang. Wala tayo pampakimpim sa ating inaanak. Sana makahad. Laot lamang tayo. O ano yan? Tayo. Ay mga kapaders, makahulog kami ng lambat. Dito kayo masimula sa may tapat ni Kanonoy. Punta dun. Pabalik mga kapaders.
Ay mga kapaders, malapit na matapos yung aming lambat na inuhulog. Pangatlong buya mga kapaders. Ano yung dalawang buya? Sa unahan doon. Ay mga kapaders, balawis, ayos ng pangulam. Ating susurbihin na ating lambat mga kapaders kung sa parteng unahan ay may makahuli pa. Bali tatlong buhay mga kapaders.
Mapagpalang umaga mga kapaders, at na ito ang bumangga sa ating lambat kagad. Mga danggit mga kapaders, mga medium na ang sukat na yan. Ito pa, mas malaki ito mga kapaders. Hanapan natin sa unahan at baka mayroon pa. Uy, na ito. Balawis uli mga kapaders. May pangulam na tayo sa tanghalian hanggang hapunanan. Ito pa, balawis uli mga kapaders. Naabangan namin ang dadaan ng mga balawis papalabas. Na ito pa, sa may parteng tinggaan. Balawis uli mga kapaders, lapad. Sa parteng unahan at mayroon pa. Danggit uli mga kapaders at naroon pa. Sunod-sunod mga kapaders, ang mga bumangga sa ating lambat ng mga balawis, mga nangangain ng mga lusay. At naroon, ay ito pa mga kapaders.
Woo! Ito mga kapaders, daming huli. Woo! Ayos na ito pang ulam.
Salamat Lord sa biyaya na naman.
Ito pa. Woo!
At na ito pa sa unahan, danggit uli. Mas malaki ito.
Ayan mga kapaders. Pangulam buya wala yan. Yung ating lambat, marami ng huli mga kapaders. Bay, yung pangatlong buya. Asa unahan pa mga kapaders, medyo malayo pa sa kayong pang sa buya. Andun.
Hanapan ko pa sa parteng unahan. At na ito sa tapat ko, malaking balawis. Uy, kwartang linaw. Na ito pa. Uy, na ito pa mga kapaders, sunod-sunod. Na ito pa, balawis uli mga kapaders. Balawis sa ating karamihan huli. At naroon sa unahan. Uy, tatlo mga kapaders, dalawang danggit. Isang manabon. Masarap yung paksiwin. At na ito pa, balawis uli mga kapaders. Diyan sa unahan. Oh, na ito pa. Dami. Na ito pa. May pangulam na tayo. Na ito, danggit uli mga kapaders.
Ito mga kapaders, laki ng balawis. Sa mga nagtatanong po dyan, ang haba po ng lambat namin ginagamit ay four hundred meters. Kung puputol-putulin po yung mga kapaders, bali apat na bantasan yan. Kaya medyo mahaba aming lambat. Apat na buya yan mga kapaders. Dalawa sa gitna, di kabilang dulo may buya. Diyan sa unahan at baka may balawis pa. Na ito, balawis ulit mga kapaders. Mataba, bitog-bitog ang tiyan. Baka busog-busog lang ang kinain mga kapaders. Dito sa parting unahan, susurbihin ko ang lambat namin at baka nakasabit sa mga bato ang mga lambat. Na ito pa, bukawin mga kapaders. Medyo malaki-laki na ito. Masarap ang sabawan. Pang-ulam na yung mga kapaders. Lahat ng ating mahuling isda, pang-ulam lahat. Hindi muna kami magbibinta mga kapaders. At mahirap ang ulam. Lagi na lang ating laki may ang ulam. Saka sardinas. Sardinas, isda rin mga kapaders. Pero daig na ito, sariwang sariwa. Uy, na ito. Parehas malaki mga kapaders. Pungot sa ating lambat. Walang katakas-takas yan mga kapaders. Na ito, may pulang isda. Anong isda yung kaya ito mga kapaders? Kakaiba ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong isda. Pwede itong pang-ulam. Na ito pa sa unahan mga kapaders. So, ayan, manabon, malaki na. Baka mayroon pa. Mahaba ang kula po mga kapaders. Oh, bigan. Matampusa, nakachamba tayo. At na ito pa, ito, mas malaki ito mga kapaders. Matampusa or bigan. May kalapit na danggit. Huli sila parehas. Di na kayo makakatakas. Pang-ulam mga kapaders. At na ito pa, balawis ulit na naman. Malapad sa parting unahan at baka mayroon pa. Naroon, tatlo mga kapaders. Lahat guntingan. Yung isa klaseng balawis yan mga kapaders. Masakit yan makatinik. Kunting ingat lang tayo dyan. Baka dyan sa parting unahan, baka mayroon pa. At na ito, isda ulit mga kapaders. Oy, tagpian. Masarap itong sinabawan. Sariwang sariwa mga kapaders. Buhay pa oh. Ayos na ito, isang hulog lang mga kapaders. Mauwi na rin kami. Maluto tayo pag uwi mga kapaders. Sinabawang isda.
Okay na.
Arja ni moy. Paparti-parti ni tiyo mo.
Partihin nyo na.
Ano mo pamilya mo kami ay. Kuha na rap-rap, pangihaw. Ano?
Lakas ang hangin.
Ah, ito na mga kapaders. Yung aming huling balawis or danggit sa nilambatan mga kapaders. Pinaglimang parte mga kapaders yung aming huling isda. Hindi na kami nagbinta. Tama lang pang ulam. Ayos na ito, ulam sa hapunan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas kwatro ng hapon. Si Jan Pugi. Ito yung aking inakay. Totoy, harap. Papugi. Papugi. <laughs> Hindi pa kayang lumangoy ng gabi. Malaki pa ang alon mga kapaders sa labasan, saka malakas ang hangin.
Tama muna din sa
Naglambat lang kami ng pangulam. Abang-abang lang pagkalinis ng isda mga kapaders. Ating sasabawan yan.
Ito na mga kapaders. Tapos ng linisan ni Jan Pugi itong isda. Ako na luluto mga kapaders. Ating ilalagay itong sibuyas, bawang. At itong ilalagay. Atin munang gigisahin mga kapaders. Ay mga kapaders, medyo mapula ng ating sibuyas bawang. Ilagay ko itong ating isda. Ha? Ah. Lambat kami. Ito na mga kapaders, ating buksan. Yun, luto na. At saka dun sa ating pinagtaguan mga kapaders, may natira pang isda inihaw ko lang dyan sa natirang apon sa, apoy sa kalan. Mga manoy, mga manay, baradol.
Ay, ang kanin. Akala ko lang sinaing mo. Saan na si Janison? Hindi na punta dito.
Mm. Masiramon talaga. Mm.
Maya.
Oo.
Itong kinain ko, bahawin mga kapaders, itong kaila, bagong saing. Ayun.
Asa yung wala tayong plamba?
Ano? Balawis mga kapaders.
<laughs>
Dalawang kukuhain ko para sigurado. Um,
Oh, nay, tutoy. Oh, wala.
yan ang aking asawa mga kapaders.
Sa'yo, kuha na.
Kaya mo na.
Kuha na.
Natira yan doon sa kwan. Doon sa damit ko kanina. Pag, pagpiga ko, aral mo ko, isa, isda yata itong hamon, matinik.
<laughs> Buti hindi ka natinik.
Ayan si Jampugi mga kapaders. Siya sa bawa na yung kanyang kanin. Naroon si Karawis Rico mga kapaders. Busy sa cellphone. Yo, may panandala. Salamat, nakaisda din tayo sa riwa. Ayan mga kapaders, yung aking inakay. Yeah. Paspas ng kain mga kapaders. Yung mag-ina ko yan.
Kakainin natin yung ka.
Ayan mga kapaders, kain. Ayan.
Kain, kain.
Hmm. Sarap. Hmm. Kaya, Jampugi. Ayan, si Jampugi. Ayan na.
Oo, oo, tama na yan, tama na yan.
Si Jampugi.